Dumako naman tayo sa panganganak ni Eva ng kambal lalaki at babae Abel at Cain at kakambal nila nang sina Adam at Eva ay nanirahan na sa lupa. Sila'y nagkaroon ng maraming anak. Sa bawat panganganak ni Eva, siya ay nagkakaroon ng kambal, isang lalaki at isang babae. Upang mapanatili ang hustisya at kalinisan, itinakda ni Allah na ang lalaki ay papakasal sa kakambal ng kanyang kapatid, hindi sa sariling kambal. Dumating ang panahon ni Kabil, Cain, at Habil, Abel. Si Habil ay isang pastol na masunurin at matuwid, habang si Kabil ay isang magsasaka, ngunit mayabang at makasarili. Nang sila'y dapat mag-asawa na, si Kabil ay tumutol dahil nais niyang pakasalan ang sarili niyang kakambal na mas maganda. Ipinag-utos ni Adam alayhi salam na maghandog or mag-alay sila kay Allah. Si Habil ay naghandog ng pinakamagandang hayop ang pinili niya mula sa kanyang mga alagang hayop, samantalang si Kabil ay nag-alay lamang ng mga bulok na ani. Tinanggap ni Allah ang alay ni Habil sa pamamagitan ng kidlat na tumama sa alay ni Habil. Ibig sabihin, ang tinanggap ng Allah ay ang alay ni Habil dahil ito ay taos-puso, ngunit hindi tinanggap ang kay Kabil dahil sa matinding inggit at galit. Sinabi ni Kabil sa kanyang kapatid, "Papatayin kita." Ngunit mapayapa siyang sinagot ni Habil, "Kung iyon ang kagustuhan mo laban sa akin, hindi ako makikipaglaban sa iyo. Hindi ko gagamitin ang kamay ko laban sa iyo. Ako'y may takot kay Allah, ang Panginoon ng lahat." Sa kabila nito, binalot ng kasamaan ang puso ni Kabil. Pinagplanuhan niyang patayin ang kapatid. Kumuha ng malaking bato si Kabil at ibinagsak sa ulo ni Habil at si Habil ay namatay. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng tao, siya'y pumatay at naging unang mamamatay tao sa daigdig. Pagkatapos ng kanyang ginawa, hindi niya alam kung paano itatago ang bangkay ng kapatid. Kaya si Allah ay nagpadala ng isang uwak na naguhukay ng lupa upang ipakita kay Kabil kung paano ililibing ang patay. Doon niya natutunan ang paglilibing. Ngunit siya ay binalot ng pagsisisi at bigat ng kanyang kasalanan. Ang aral dito, ang inggit at kasakiman ay nagdadala sa pagkawasak, ngunit ang pagsunod, pananampalataya at taus-pusong sakripisyo ay nagbibigay ng kaluguran ng Allah.